Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Tulad ng aking pagbati, walang masyadong alalahanin sa kalagayan at kalusugan ng mga taong mahal mo sa buhay. Sa umagang ito, bilang paghahanda sa ating pagdulog sa bahay panambahan mamaya, tayo ay mapaalalahanan na patungkol sa tema natin, patungkol rin sa pagsamba. Titignan natin kung ano ang kapahayagan ni David sa kadakilaan ng ating Panginoon at ang aral na ating makukuha, ito ang babaunin natin sa ating pagharap sa larangan ng panambahan. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong muling salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, sa amin pong paghahanda, sa amin pong pagharap sa inyo sa panambahan, kami po ay mapapaalalahanan na patungkol sa tema ng pagsamba. Titignan namin kung ano ang aral na amin pong makukuha sa paglalarawan ni David ng inyong kadakilaan. Naway wala po kayong makitang hadlang sa amin pong pagharap sa inyo sa araw na ito. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat at humihingi rin kami ng kaalaman at karunungan upang ang inyong salita na aming tutunghayan, ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, ang ating tema ngayon, araw ng panambahan, ay patungkol sa pagsamba, worship. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Awit. Pag-aaralan natin ang Kabanata 8, mga talata 1 hanggang talata 9, yung buong kabanata sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 8. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 3 at 4 lamang. At ganito ang ating mababasa. Psalm chapter 8, verses 3 and 4. Sabi rito ni David, ito ay awit ni David na naglalarawan sa kadakilaan ng Panginoon. Sabi niya rito sa talata 3 at 4, kapag tumingala ako sa langit na inyong nilikha, sabi nga sa wikang Ingles, ano, when I consider your heavens, the work of your fingers. Sabi nga niya, no, sa talata 4 naman, ano nga ba ang tao upang inyong alalahanin? What is man that you are mindful of? Verses 3 and 4, napakaganda, no? Sabi nga rito ni David, sa wikang Ingles, when I consider your heavens, no, the work of your fingers. And then sa wikang Ingles, what is man that you are mindful of him? Nabanggit ko nga po kanina, ito ay awit ni David at ito ay paglalarawan ng kadakilaan o kaluwalhatian ng Diyos, describing the glory of the Lord at yung dignidad ng tao, man's dignity. Alam mo, kaibigan, sabi nga rito, no, such declaration, yung paglalaad ni David, ano, sabi nga niya, no, kapag tumingala, yan, sabi niya, no, sa talata 3, kapag tumingala ako, ano bang ibig sabihin nito? Alam mo, ito ay kapamaraanan ni David upang, nabanggit ko rin po kanina, no, ilarawan, no, to describe ang kapangyarihan ng Diyos, ang karunungan ng Diyos, at saka ang kabutihan ng Diyos. Kasi pagka binasa natin kanina, no, yung talata 4, no, ano nga ba ang tao upang alalahanin mo? Ito ay pagka binasa mo yung buong Kabanata 8, makikita natin doon, ano, the creation, no, ng Panginoon. Lahat naman kinreate ng Panginoon, eh, no? We have a creator God, the creator God. Yaan yung paglalarawan ni David, eh, no? Kaya nga lamang, pagka ito ay pinag-aralan natin ng masusi, di ba? Ito ay paglalarawan ng kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos, yung kanyang maituturing na karunungan ng Diyos sa kanyang paglikha at kabutihan. Sabi nga niya, no, dito ay pinapakita yung kanyang pagmamahal, no, yung kanyang affection sa kanyang created being, at yaan ay tao.
At dito nga, no, tayo ay nagpapahayag ng ating pagsamba sa likha ng Panginoon. At pagka binasa mo nga yung English translation nito, no, lalo na yung verse 3, no, doon nga ay inilarawan ni David yung the moon and the stars, no. Pero alam mo, kung isipin mo, no, bakit nga ba hindi niya sinabi ang araw na mas ika nga ay mas maliwanag? Yung the brightness of the sun is more than, di ba, the moon and the stars. At alam mo, ito ay sabi nga nung ibang mga kapahayagan nito, maaring si David, nung kanyang tinignan ang nilikha ng Panginoon Diyos, he described only kasi gabi siya tumitingin, kaya yun lang ang nakita niya, yung buwan at yung mga bituin. Parang appropriate din yun, ano? Kasi hindi naman, yun ang sinasabi ng ibang kapahayagan o paliwanag nitong talata 3. Pero regardless of how David described the creation, ito ay nagpapatunay na talagang nagbibigay siya ng pagpupuri sa kadakilaan ng Panginoong Diyos. The Lord's glory. At dito sa talata 4, makikita natin yung pagkalinga, yung affection, ika nga, no, ng Diyos sa kanyang nilikhang tao, at yan ay tayo. Alam mo kaibigan, at totoo naman yun, no? Pagka nakikita natin ang mga nilikha ng ating Panginoon, we express worship for what God has created. Pagka binasa mo yung talata 9, ano, sabi nga ron eh, how majestic is your name in all the earth. Yan ang sinasabi ni David, yang kadakilaan ng Panginoon. Yan ang kanyang inilalarawan dito. Ang kadakilaan ng inyong pangalan, sabi nga ni David, oh, ay makikita sa buong mundo. Yan ang sinasabi ni David at yan ang kanyang paglalarawan sa kadakilaan ng ating Panginoon. Sabi nga niya, no, ang kadakilaan ng inyong pangalan ay makikita sa buong mundo, o aming Panginoon. Meron din siyang pag-ako. At alam mo kaibigan, kung bahagi tayo ng sambahayan ng Panginoong Diyos, dapat naririnig sa atin yan, no, ng ating mga kapwa na wala pang tunay na pagkakilala sa ating Panginoon. We need to express our worship, di ba, sa ating Panginoon, at pagka ito ay nakikita ng ating kapwa na wala pang tunay na pagkakilala sa Panginoon, lalong-lalo na sa larangan ng ating pamumuhay, sa larangan ng matuwid at kadalisay na pamumuhay, ay makikita nila na tayo nga ay talaga nagpupuri sa ating Panginoon. Alam mo kaibigan, tayo, no, as human beings, ang maituturing nating the object, the particular Object of God's attention. Kaya nga sabi nga niyo, ano ba ang tao? What is man that you are mindful of? Compared to the other creation of the Lord, di ba? Tayo ang pinakamahalaga. At yan ang pinakang isang magandang katotohanan, ano? Kung iahambing natin ang ating sarili sa nilikha ng Diyos, when you look at the stars, the moon, the sun, and everything that God created. Tapos ikaw ay parang, ikaw nga ay parang speck, ika nga, no, sa buong universe. And yet, the attention of God is focused yan sa atin na created being. Mahalaga tayo. Tayo ang pinakamahalaga. Yan ang declaration ni David. At alam mo, kaibigan, ito ay kapahayagan rin para sa atin, paalala sa atin na tayo ay hindi karapat dapat sa harap ng Panginoon, pero yung kanyang ipinapakitang kabutihan sa atin, yaan ay daan upang tayo ay magpahayag ng pagsamba sa ating Panginoon. Pasasalamat, ika nga. At hindi lamang yon, God has given us a place in heaven because we are members of His family. Kilala natin si Kristo sa ating buhay. At alam mo, yung pagkabigay ng Panginoong Diyos sa kanyang bugtong na anak, yan ay para sa ating kabutihan. Lahat ng ginagawa ng Diyos ay para sa kabutihan ng kanyang mga nilalang. At tayo ang first and foremost, absolute, ika nga, no? Tayo ang focus ng atensyon ng ating Panginoon. At alam mo, kaibigan, hindi ba napakaganda niyan? Pagka iniisip natin, ano ba, nagbumuni-muni ka, personally, na pagka iniisip mo, Lord, bakit ganito ay pinakikita mo sa akin? Then we express our worship. Sinasabi natin sa Panginoon, Panginoon, ang dami mo magagandang ginawa, pero kami, ang pinakamahalaga sa iyo. At ang kapahayagang ganyan is also an expression of worship. Yan ang dapat natin tandaan mamaya. Pupunta tayo sa mga bahay panambahan. Marami tayong matututuhan sa mga pastor na mangangaral, sa mga mangangaral na magtuturo patungkol sa salita ng Diyos. Ngunit ang ating pinakamagandang tugon dito, sa ating pagharap sa ating Panginoon, pahayag na tayo ng pasasalamat. Yun lamang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan, isa lamang yan sa mga napakaraming magagandang ginawa sa atin ng Panginoon. Kaya kaibigan, sa ating pagharap sa ating Panginoon, huwag nating kalilimutan ng magpahayag tayo ng pasasalamat sa kanyang kadakilaan, sa lahat ng kanyang katangian. At dito nga, no, what is man that you are mindful of? Alalahanin. Ang ibig sabihin na, nabanggit ko kanina, caring, pagkalinga ng Panginoon para sa atin. Nararanasan natin ang kabutihan ng Diyos at higit sa lahat, ang kabutihan ng Diyos extends to all creatures in His care. Ngunit tayo ang pinakamahalaga sa mata ng Panginoong Diyos. At ito ay isang bagay na dapat nating hindi kinakalimutan. Kaibigan, kung mahalaga tayo sa ating Panginoon, Pahalagahan rin natin kung ano ang ginagawa ng Diyos para sa atin at ang kanyang ginagawa ay pawang kabutihan para sa atin. Sa ating pagdulog, wag na wag natin kalilimutan. Panginoon, maraming salamat po. Nagpapahayag po ako ng aking pagpasakop sa inyo. Nagpapahayag po ako ng pagsamba. Naway, wala po kayong makitang hadlang sa aking pamumuhay upang ako po ay inyong pagpalain. Sa ating pagharap, dalawa sa pinakamahalagang salita na ating bibigkasin, Panginoon, salamat. Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Panambahan, September 7. Tayo po ay merong maikling talaan rito ng mga prayer request. At alam niyo po, ito po ay sinasabi ng mga ibang host ng week, yung mga weekly host ng Hardin ng Panalangin, 5 po sila. At talaga naman po napakarami ng mga prayer request na aming natatanggap at ito po ay ina-arrange namin, no, sa allotted time na pwede po naming ipapanalangin ang inyong mga request, at kung hindi naman namin na ipapanalangin yan on air, ito po ay pinapanalangin rin naman namin sa aming pong personal na pagharap sa ating Panginoon. Ngunit dito, meron po tayong isang talaan, maikling talaan ng mga kapatiran na humingi po ng pananalangin. At ito ang gagawin natin ngayon. At ikaw, kaibigan, kung may nais kang idulog sa Panginoon, sumabay ka na sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribilehiyo na kami po ay makakalapit sa inyo personally upang idulog ang aming mga pangangailangan. Hindi lamang po yun. Kami po ay mamamagitan para rin po sa kahilingan ng mga taong mahahalaga sa aming buhay at maging aming mga kapatid sa pananampalataya. Kung loloobin mo, at ayon sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Katulad po, Panginoon, ng mga sumusunod na kapatiran, si Carol. Ang kanya pong pananalangin ay kalakasan ng kanyang katawan at isipan. Nawa ipagkaloob mo ang pananalangin ni Carol, strength in body and mind. Si Ludi, kagalingan, siya po ay diabetic. Naway ipagkaloob mo rin ang kahilingan ni Ludi. Si kapatid Nena, naway magkaroon ng isang matagumpay na operasyon sa kanyang pong katarak. Kay Hilario, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Mataas po ang kanyang sugar level at ganun din po ang kanyang kolesterol.
Si kapatid Aisa, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po kay Irene na meron pong neck tumor. Yan po ang kanyang pananalangin at naway maging successful din po ang radiation na gagawin po kay Irene para po sa kanyang tumor sa kanyang leeg. Kay Ruby Murillo, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan, meron po siyang fatty liver. Kay Leonida Rubio, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang mga kapatid. Pagkalooban mo rin ang kanyang mga kapatid ng kalakasan as well as wellness. Kay Ruby Nocum, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang kapatid na si Mylene Duran. Naway ipagkaloob mo ang pamamagitan ni kapatid Ruby para po kay Mylene. Si kapatid Anastasia Advincula, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang kapatid na si Rosella na meron pong mas sa kanya pong baga. At para po kay Leonila Espirito, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan for her bedridden mother na kung saan mahina po ang katawan ng kanyang mahal na ina. At nananalangin din po siya ng maayos na kalusugan para po sa kanyang mahal na asawa. At marami pa po, Panginoong Diyos, maging sa mga sandaling ito ang nasa kanilang pribadong silid at nananalangin, inilalahad ang kanilang mga pangangailangan, maging mga karaingan. Ngunit ngayon pa lamang, Panginoon, ay nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin mas maganda ang inyo pong gagawin higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang paalala at aral ang ating natunghayan dito sa buong Kabanata 8 sa Aklat ng Mga Awit, at ito ay patungkol sa pagsamba. At ito ay nagpapakita sa atin kung papaano tayo kinakalinga ng ating Panginoon at kung papaano tayo mahalaga sa paningin ng Panginoon. At dito nga, sabi nga ni David, ano nga ba ang tao na upang inyong alalahanin? Ito, kaibigan, ang ating baunin mamaya sa harap ng Panginoon pagdulog natin.
Ano man ang ating kalagayan, kinakalinga tayo ng Panginoon. Marami man tayong pagsubok sa buhay, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Kaya nga nabanggit ko kanina, huwag nating kalilimutan, tuwi-tuwi na na tayo ay mananalangin, tuwi-tuwi na na tayo ay haharap sa Panginoon. Huwag po nating kalilimutan ng mag-alay ng pasasalamat. Panginoon, marami pong salamat. Manalangin tayo. Ama namin sa langit, sa mga sandaling ito ay babaunin po namin ang inyong paalala na tunay nga, Panginoon Diyos, na kami po ay inyong kinakalinga, pinapakita niyo sa amin ang inyong pagpapahalaga. Sa amin naman pong pagharap sa panambahan, naway wala pong maging hadlang upang kami po ay makatanggap ng maraming pagpapala, lalong-lalo na pagpapalang espiritual. Naway tanggapin mo ang aming mga awitan at papuri at higit sa lahat, O Diyos, gamitin mo ang inyong mangangaral upang maipahayag nila ng malinaw at mabisa ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang aming papuri sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan ko kayo, samahan niyo po kami dito sa inyong programang Hardin ng Panalangin. At akin pong madalas paalala, huwag niyong kalilimutan, simulan niyo ang araw sa panalangin puspos at ito'y magtatapos, pinupuri ninyo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Ay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.